Ito po ay pagpapatuloy ng ating Black Friday Protest. Isang linggo na, mahigit isang linggo na ang martial law at patuloy ang ating pagtindig na walang batayan para magdeklara ng martial law sa Marawi, sa Maguindanao, at lalong-lalo na yung banta na magdeklara ng martial law dito sa Visayas o kaya sa Luzon. One week after martial law, ang balita natin, mga human rights violation, military airstrikes na ang biktima mga sibilyan. Ayon mismo sa DSWD, 70,000 persons displaced. Nasaan yung pananagutan? Nasaan yung transparency? So kung ayaw umaksyon ng Kongreso, kung ayaw nilang gawin ang trabaho nila na questionin yung batayan ng martial law, tayong mamamayan kailangan magpahayag ng ating pagtutol. Yung ating takot sa martial law ngayon ay may kinalaman doon sa ating karanasan ng martial law panahon ni Marcos. Na nung panahong yon matindi ang paglabag sa karapatang pantao, ang ginamit mga iba't ibang mga maling batayan, kasinungalingan para i-justify ang martial law. Hindi po ba ngayon na sasaksihan natin yung estado, yung militar, ang daming gawa-gawang kwento, mga gawa-gawang ulat hinggil sa nangyayari sa Mindanao? Kaya mahalaga talaga yung vigilance ng mamamayang Pilipino. Sinasabi nila Maute. Pero sa press con ni Duterte, ang sabi niya, it's time to solve the problems in Mindanao. Ano ibig sabihin niya? Eh, ang sinasabi natin, martial law is not the solution. Kasi kung Mindanao ang target niya, ay dapat i-address yung mga batayang problema. Landlessness, injustice, land grabbing, mga casualty, ano yung ugat pa talaga nung pag-aklas ng Maute, ano ba talaga ang kaugnayan niya sa ISIS, sino ba talaga ang nasa likod ng ISIS. Sitwasyon natin ngayon na may pending imminent threat ng deklarasyon ng martial law sa Visayas at Luzon, any event, isang crisis, isang encounter, isang armed conflict, isang gunman na may nilikhang disturbance sa lipunan ay pwedeng mabilis na iugnay kaagad sa ISIS. Explosive yung sitwasyon na talagang hindi nakakatulong yung misinformation at yung mga pahayag ng ating pamahalaan with regard to the sitwasyon ng ating bayan.
Karapatan ng mamamayan! Ipaglaban! Ipaglaban! Karapatan ng mamamayan!